Isa si Ogie Alcasid sa binabanggit ngayon ng netizens tungkol sa masyado na rin daw na pinapahiya ni Vice Ganda. Say ng ilan, respected comedian daw si Ogie, tapos ngayon ay pinapahiya lang ni Vice on national T V sa mga joke niya. Pero pagtatanggol ni Ogie, this is long overdue. There is a friend I know who comes to work only having the sole intention of making people happy. This person takes it all for the team, for the show, and for the madlang people. This is why I stand for this friend of mine, imperfect as she is. Love you, Meme Vice. Ganda ko. Yan. Actually, no, doon sa ano, sa It's Showtime, nakikita ko na pagka nagbibirada ng joke, itong si Ogie Alcasid, parang hindi, hindi, hindi kagat ni Vice, parang ay hindi siya natutuwa. Pero para kay Ogie, part lang din yun ng pagpapatawa at naiintindihan niya si Vice, para mas masaya ito. Parang may bara-barado siya napapanood ko eh.
Pero alam mo bakit hindi naintindihan ng mga fans, friendship, na pagdating sa ano, sa It's Showtime, yung format, bardagulan eh.
Oh, yun. Oh, asaran.
Parang hindi ka hindi ka Ann Curtis, hindi ka Ogie
Correct.
Oo.
Alcasid, hindi ka Kim Chiu, di ba?
Oh, ganon.
Oo, pero yung sinasabi niya na hindi
Para
Yun.
Oh.
natutuwa, parang part yun ng pagka-joke ni Vice na,
Oh.
Oh,
"Wala, wale ka,"
Oo.
gumaganon, di ba?
gano'n, parang wale,
Gumaganon siya.
Oo, ganon.
oo.
Sa, oh, wala, wala. Ay, kahit naman si Dong, ilan niya, parang wala si Bo, kahit komedyante, wala!
Wale, oo.
At kahit naman tayo pag ano, corny ang joke, mais, tabang wali.
Nagaganon siya, tapos may tugtog. Ah, mais, ah, ah.
Oo.
So kung parang bardagulan lang sila, magkakaibigan sila.
Dahil cl-
Oo, wala
Pe-
close.
yun.
Ah, ah.
Pero siyempre baka sa ano manunood sa iba, nami-misinterpret.
Lalo na lalo na yung may mga edad na, kaya nga may mga comment dun sa comment section na sinasabing dapat daw hiwalay yung Facebook or social media ng mga matatanda sa bata.
Oo. May ganon?
Wow.
<laughs>
Dahil yung may mga edad na, hindi raw masakyan yung mga joke,
Ah, ganon.
Yon.
Pero I think talaga, ano, hindi naman talaga
gano'n.
Intention.
pinapahiya ni ano,
Oo.
Intensyon. Of course they love each other,
oo, yun.
Kasi
'di ba?
Oo.
natutuwa din naman si Ogie, parang minsan tanggap niya pagka niloloko siya ni Vice, wala yun sa kanila, di ba?
Oo.
Kaya lang yung mga taong nanonood, ay, pinapayang isang Ogie Alcasid, sabi gano'n, di ba?
Oo.
Pero wala po yun.
So, ang poll natin dyan na gusto kong sagutin nila, mag-comment sila na pwede nating basahin hanggang bukas sa Marisol Academy tonight, ay kung pinapahiya nga ba ni Vice Ganda si Ogie Alcasid?
Katuwaan lang. Ayan. Si Ogie.
Correct.
Yep.
Sagutin nyo yan.